May binibenta po kami dito. Oh. Ah, sa Bicol po ang apod kaini. O ang tawag dito sa Bicol, ano, tuwoy. Sa Tagalog, halaan. At ito naman yung dalo-dalo. Sa Bicol, dalo-dalo na tawag dyan. Sa Tagalog, bagongon ba yun? Di ako sure kung yun yun. Ayan. Masarap siya at masustansya. Yung dalawang yan. Mm. Sarap niyan. Pwedeng adobohin, ilagay sa miswa. Ano pa? Kahit anong luto niyan, masarap yan. Ito naman, sa masarap yan sa gata na may malunggay. Yan po. Dalo-dalo. At tuwoy.